Dito sa Jordan, nung bago pa lang ako, ayaw nila ng lalamya-lamya. Ayaw nila yung tatanga-tanga. Gusto nila alisto ka. Ayaw nila ng mababagal. Ayaw nila ng mahinang umintindi. At siyempre, bago pa lang ako noon, kaya alisto ako. Ayaw nila ng inuulit-ulit yung sinasabi sa'yo. Ayaw niya, madali silang mainis doon. Kaya ikaw, kung baguhan ka pa lang, sundin mo yung sinasabi ko, saka ka na, ano, pag matagal ka na. Kasi ako noon, noon talaga ako ay talagang masunurin, masunurin. Pero ngayon, masunurin pa rin ako. <laughs> Hindi talaga, noon, uh, alisto ako. Pag may sinasabi sila, pag tinatawag ako, uh, ganun naman talaga pagbago eh. Alam mo, ganun tayo pagbago. Uh, pag tinatawag tayo, andyan, na, andyan ka agad sa harapan, ano yun, ano yun, tapos pag, pag matagal na, nasa C R, alam mo yun, tapos ano, matigas ng ulo. Pero kailangan pa rin nating sumunod sa amo natin kasi sila ang nagpapasweldo sa atin. Kailangan lumag- lumagay pa rin tayo kung saan tayo dapat. Hindi yung mas matapang ka pa sa amo mo, hindi, mas nasusunod ka pa kaysa sa amo mo. Hindi ganun kasi nangangamuhan tayo dito. Mahirap ang buhay dito. Okay, yun lang. Follow for more. Bye!